Carlito Galvez Junior, ang heneral na naging tagapagdala ng kapayapaan. Sa kasaysayan ng Pilipinas, maraming pangalan ng mga heneral, politiko at pinuno ang nakaukit sa ating alaala. Ngunit kakaunti lamang ang tunay na nakilala hindi dahil sa lakas ng armas, kundi sa kapangyarihan ng dialogo at pagnanais na itaguyod ang kapayapaan. Isa sa mga natatanging personalidad na ito ay si Carlito Galvez Junior, isang heneral na hindi lamang nakilala sa kanyang husay sa larangan ng militar, kundi bilang isang tunay na peace negotiator, isang tagapamagitan sa pagitan ng digmaan at pagkakasundo, isang leader na nagbigay ng bagong kahulugan sa salitang serbisyo sa bayan. Sa dokumentaryong ito, susundan natin ang kanyang buhay mula sa kanyang kabataan, sa kanyang pagsabak sa Philippine Military Academy, sa mga digmaan sa Mindanao, hanggang sa kanyang papel bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines at Peace Advisor ng pamahalaan. Tatalakayin natin ang kanyang mga hamon, tagumpay, at ang kanyang pamana sa larangan ng kapayapaan at pambansang seguridad. Unang yugto, ang kabataan at pangarap. Si Carlito Guanching Galvez Junior ay isinilang noong Marso dos, nineteen sixty-two sa Bustos, Bulacan. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya kung saan mahalaga ang disiplina, pananampalataya at malasakit sa kapwa. Bata pa lamang si Galvez, ramdam na ng kanyang mga guro at kaklase ang kanyang pagiging masinop, matapat at palaban. Sa murang edad, nakitaan na siya ng interes sa serbisyo publiko. Ang kanyang pangarap ay hindi lamang personal na tagumpay kundi ang magbigay ng ambag sa bayan. Habang maraming kabataan ang nangangarap maging doktor, abogado o inhinyero, si Galvez ay nahumaling sa konsepto ng pagiging sundalo, isang tagapagtanggol ng bayan. Taong nineteen eighty-five, nagtapos siya bilang bahagi ng Philippine Military Academy Sandiwa Class. Dito nahubog ang kanyang disiplina at dedikasyon sa bayan. Ang motto ng kanilang klase na Sandigan ng Bayan, Diwa ng Katarungan, ay naging gabay sa kanyang magiging karera. Isang pangako na ang kanyang lakas at talino ay ilalaan para sa sambayanan. Ikalawang yugto, ang sundalong mandirigma. Pagkatapos ng P M A, agad siyang isinabak sa serbisyo militar. Isa siya sa mga opisyal na nakatalaga sa mga pinakamahirap na operasyon sa Mindanao. Noon, kasagsagan ng kaguluhan at armadong tunggalian laban sa mga rebeldeng Moro at iba pang armadong grupo. Bilang isang batang opisyal, naranasan niya ang hirap at panganib ng pakikidigma. Nakita niya mismo ang pagkawasak ng mga komunidad, ang paghihirap ng mga sibilyan, at ang matinding epekto ng giyera sa mga ordinaryong Pilipino. Ang mga karanasang ito ang humubog sa kanya hindi lamang bilang isang mandirigma, kundi bilang isang leader na may malasakit sa tao.
Madalas niyang banggitin sa mga panayam na ang kanyang pananaw sa kapayapaan ay nahubog ng mga karanasang iyon. Aniya, kapag nakikita mo ang mga bata na umiiyak dahil sa putukan, kapag nakikita mo ang mga pamilyang nawawasak dahil sa giyera, naiintindihan mong walang tunay na panalo sa digmaan. Ang tunay na panalo ay kapag natapos na ang putukan at muling nagkakaisa ang mga tao. Ikatlong yugto, ang komandante ng Marawi Siege. Ang isa sa pinakamalaking hamon na kinaharap ni Galvez ay noong two thousand seventeen, Marawi Siege. Noong Mayo two thousand seventeen, sinalakay ng Maute Group at ISIS-inspired militants ang Marawi City. Ang lungsod ay naging sentro ng isang malagim na labanan na tumagal ng mahigit limang buwan. Bilang commander ng Western Mindanao Command, Westmincom, si Galvez ang namuno sa operasyon ng A F P laban sa mga terorista. Ang kanyang pamumuno ay kritikal, hindi lamang sa larangan ng taktika kundi pati na rin sa moral ng mga sundalo at sibilyan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagawa ng A F P na muling makuha ang Marawi, ngunit hindi iyon madaling proseso. Maraming sundalo ang nagbuwis ng buhay at daan-daang sibilyan ang naapektuhan. Ngunit ang kanyang malinaw na direktiba ay laging nakatuon sa dalawang bagay: tagumpay sa operasyon at proteksyon ng mga sibilyan. Dahil dito, nakilala si Galvez bilang isang leader na hindi lamang estratehista kundi may puso para sa tao. Siya ang nagsabing, ang digmaan ay hindi laban ng mga sundalo at mga sibilyan, ito ay laban ng buong sambayanan laban sa terorismo. Kaya dapat sabay tayong manalo. Ikaapat na yugto, ang Heneral ng Kapayapaan. Matapos ang Marawi Siege, higit na nakilala si Galvez sa larangan ng peace negotiations. Noong two thousand eighteen, siya ay itinalaga bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Ngunit matapos ang kanyang termino sa militar, mas tumibay pa ang kanyang papel sa usapin ng kapayapaan. Noong two thousand nineteen, siya ay hinirang bilang Presidential Advisor on the Peace Process. Sa papel na ito, siya ang naging tagapamagitan sa usaping pangkapayapaan sa pagitan ng pamahalaan at ng iba menti ibang rebeldeng grupo tulad ng Moro Islamic Liberation Front, M I L F. Isa sa pinakamahalagang tagumpay ni Galvez ay ang matagumpay na pagpapatupad ng Bangsamoro Organic Law, B O L, na nagbigay daan sa pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M M. Ang hakbang na ito ay isa sa pinakamalaking milestone sa kasaysayan ng Mindanao dahil nagbigay ito ng pagkakataon sa mga Moro na magkaroon ng sariling autonomiya at pamahalaan. Sa kanyang pamumuno, hindi lamang nakipag-ugnayan ng gobyerno sa M I L F, kundi pati sa iba pang armadong grupo upang hikayatin silang isuko ang armas at sumali sa mas malawak na usapin ng kapayapaan.
Ikalimang yugto, serbisyo sa panahon ng pandemya. Hindi natapos ang misyon ni Galvez sa kapayapaan. Noong twenty twenty, sa gitna ng pandemya ng COVID nineteen, siya ay itinalaga bilang Chief Implementer ng National Task Force Against COVID nineteen at kalaunan bilang Vaccine Czar ng Pilipinas. Muli, hindi ito madaling trabaho. Kinaharap niya ang hamon ng pagkakaroon ng sapat na supply ng bakuna, ang distribusyon nito sa iba't ibang probinsya, at ang pagtitiyak na maaabot nito ang milyon-milyong Pilipino. Bagamat binatikos at kinwestiyon ng ilan ang ilang bahagi ng implementasyon, hindi maikakaila na nagpakita si Galvez ng matibay na pamumuno, tiyaga at dedikasyon. Pinatunayan niya na ang kanyang kakayahan ay hindi lamang limitado sa giyera at kapayapaan, kundi pati sa krisis pangkalusugan. Ika-anim na yugto, ang pamana ng isang pinuno. Sa pagbabalik tanaw, makikita natin na ang buhay ni Carlito Galvez Junior ay isang testamento ng isang sundalo na nagbago ng pananaw, mula sa armas tungo sa kapayapaan. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon na kahit ang isang general na sanay sa giyera ay maaring maging pinakamalakas na tinig para sa dialogo at pagkakasundo. Siya ay halimbawa ng isang pinuno na hindi nagkulong sa tradisyonal na ideya ng kapangyarihan, kundi gumamit ng kanyang posisyon upang magbigay ng boses sa mga walang boses at kapayapaan sa mga lugar na matagal ng balot ng kaguluhan. Pangwakas, na kaisipan, ang kwento ni Carlito Galvez Junior ay higit pa sa isang personal na biograpiya. Ito ay isang salamin ng posibilidad na sa isang bansang matagal nang nahaharap sa digmaan, terorismo at hindi pagkakaunawaan, mayroong mga lider na handang ilagay ang bayan sa unahan ng lahat. Kung may aral na maiiwan sa atin si Galvez, ito ay simple ngunit makapangyarihan. Walang digmaang magtatagal kung may tunay na pagnanais na makinig, umunawa at magpatawad. Sa huli, si Carlito Galvez Junior ay hindi lamang general ng sandatahang lakas, kundi general ng pag-asa, isang tao na nagpatunay na ang pinakamalaking tagumpay ay hindi nasusukat sa bilang ng labang napanalunan, kundi sa dami ng pusong naghilom at bansang muling nagkaisa.